Hi mga idol, magpaksiw tayo. Ginger, garlic, onions, green chili, paminta, asin, vinegar. 1 tablespoon lang na vinegar. Water. Ayan. At ito na, isalang na natin ang ating paksiw. Ayan, nakakatakam po kasi nakita ko kahapon na post. Masarap yung sa kanya, nilagyan niya ng talong at okra. Ako wala ako dito available. Kaya ito na lang. Ayan na guys, kumulo na siya. Sarap to, magkamayan mamaya. So, yung iba mga idol, nagdagdag sila ng konting mantika para medyo sumarap. Ayan. Ako hindi na. Kailangan bawas-bawasan natin yung oil sa ating katawan. Okay, at luto na nga ang aking paksiw. May ulam na ako mamaya. Sarap mga idol. Ayan, ang sabaw niya ay masarap, medyo maanghang. Thank you for watching.